Autobacs.
Kami ngayon sa bilihan ng gamit ng sasakyan. Tayo, baka may magustuhan.
Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan Japan! Welcome to my channel! Subscribe, like, comment.
Oh, ganda niya.
Salamat po!
Yellow yan, di ba?
Nandito kami ngayon sa Autobacs dahil may bibilhin akong handle ng cover ng aking sasakyan.
Kami ngayon sa bilihan ng gamit ng sasakyan. Ayan.
Halika, pasok tayo, tingnan natin ang kanyang loob dahil may bibilhin ako.
Daming gulong na bago. Ayan, pasok tayo.
Ayan, pagpasok ko may music kaya tinanggal ko muna ang audio ko.
Tayo, baka may magustuhan. Ito. Ayan, oh. Mga gamit sa sasakyan to.
Tingin-tingin muna tayo ng kanilang mga tinda dito sa Autobacs.
Mga gamit sa sasakyan. Wow, ganda ng mga ano ng carpet. Hanap ko ay Mickey Mouse. Dahil ang sasakyan ko ay Mickey Mouse.
マウスある。
Mickey Mouse. Kore janai yo. Kiki dasu. Ah, kore. Demo. Kawaii no Mickey Mouse. I like Mickey Mouse. Ano? Walang Mickey Mouse. Ganito. Gusto ko Mickey Mouse. Ayoko ng Kitty. Mickey Mouse lang eh.
ないね。そう。
Bakit walang Mickey Mouse? Ito ano to? Pare dyan na yun. Ikaw to kuro iko ka? Na. Ito ko.
他、ホーム
Wala ditong ano Mickey Mouse.
なんとかホーム。
Oh.
ホームセンター。
Kuchidake? Misenta? Ito pala. Ito ko.
Ito ang mga handle ng cover ng sasakyan. Hanap ko ay Mickey Mouse.
Chigaw
Yung style niya Mickey Mouse ang gusto ko. Sira na kasi yung handle ng cover ng aking sasakyan kaya papalitan ko na siya.
Walang Mickey Mouse. Wala silang tindang Mickey Mouse. Ito oh. Ganda. Ganda ng Mickey Mouse nila oh. Mga ano upuan. Long. Yan. Video pa more. Yung bibili namin wala dito. Diba? Laki. Laki na ito. Ito, san? Kotse dyan na yun eh. Sports car ka. Ang ganda.
Iba talaga ang Japan. Iba talaga ang Japan.
A few moments later.
Yung handle ko na boro-boro na siya kaya papalitan na siya. Ito ang ipapalit ko. Yan. Yan ang ipapalit ko sa handle. Bagong handle ng luma. Ito, tingnan niyo siya, oh. Naboboro-boro na siya. Dumidikit na sa kamay. Mickey Mouse pa naman din. Ayan. Ito siya. Papalitan natin ng ano, ng ganyan size siya, oh. Yan. Ito yung luma. Palit tayo ng handle.
Ito yung nabili kong handle cover ng aking sasakyan. Wala akong nakitang Mickey Mouse kaya pwede na ito.
Pagtanggal, matigas na. Matigas ang handle ng sasakyan. Diba? Diba ang tigas na? Oh, tanggal na siya. Natanggal na siya. Oh. Tingnan mo, wala pang handle. Ito yung papalit na. Palit na siya. Ayan, tinanggal na. Tinanggal na yun. Palit na siya. Anang handle niya. At,
Madaling magtanggal, mahirap magkabit.
mahirap pala magpalit niyan. Hindi basta-basta.
Isang oras din ginawa ito, oh. Kaya pinuputol ko siya.
Tigas pala nito.
Ito yung bago kong biling handle cover ng aking sasakyan.
Ayan, naikabit na. Hirap pala magkabit nito. Naikabit na yung handle. Oh. Ayan siya, oh. Kita ba buo? Para may umoy, di ako na nagkabit ng handle.
Diba? Bago na. Bago na ang handle. Ito yung luma. Mickey Mouse pa man din lahat ng ano ko. Yung luma niyan. Ito yung bago. Naikabit na. Maganda na siya. Maganda na yung handle ng aking sasakyan.
Wow.
Nice.
Hanggang dito na lang pong aking vlog. Thank you for watching. Subscribe, like, share, comment.